Hello guys! So, ang ganda ng mga dwarf anthurium. Ito ay Holland. May red, may white, may violet, may peach.
Napagpili, no?
Wow.
Napagpili.
Parang may maroon.
Ang ko.
Hmm.
Oh, pangkang.
Oh, ang ganda ng pagka-white.
Dali, eh, kita. Nagkaon gali ko pero mamay nag
Hmm. Ayan. For delivery.
Puno to kang. Ang ano pa, setenta na kabuok. twenty punan pa na to.
Ah.
Punan na to, fifty.
Pila man makaya day. So, ayan. Ang ganda talaga. Oh. <laughs> So, bili na kayo. Parang ito ay maroon or choco, choco brown or choco red. Peach ay napakaganda ng peach. Uy, orange. Wow, ang ganda ng orange, oh. Ito rin, oh. Ganda. That's all. Thank you for watching. Bye-bye.